Oh, yan mo yun, oh. Tama na pero nakanta mo, te. Nakahanap na ako isa lang muna.
Wait!
So yun guys, good morning. Ito ngayon, araw ng araw ng Huwebes ay nandito kami sa tabing dagat.
Tinatanggap ko to dyan.
Ah, medyo nagawa na yung
Nandito po ang pamilyang
Ay, wala. Kinuha
video okay ni
Magtulo.
na ata ni Papa.
Kagawad, kaya yan.
Basa na mga pira dito.
Hiningal ako. So meron ditong ano, mga bisita na ano,
Hindi ah, sa bag mo mayroon.
isang pamilya. Ano ang apelyido niya ate?
Estranyo po, estranyo.
Ang pangalan?
Perla.
Ayun, sila Ate Perla at Estranyo family sila. Taga rito lang din. Diyan lang sa tabi-tabi. So, <laughs> tabi-tabi. <laughs>
Sa gilid-gilid. Sa gilid. One.
So yun guys, kung bago ka pa lamang sa aking channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi po tayong updated sa ating channel.
Anong pangalan ng vlog mo, kuya?
At Larry Granite po.
Larry Granite.
Larry Granite Vlog.
Granite.
Awa. Sa linggo, dyan ako kay Ate ano, Elesa. Ano na siya? Ah, uh, kapilte, di ba? Kapitle. Ah, monetize na siya. Malapit na siyang sumeldo. So, didikit tayo sa kanya. So, Ate Elisa, andito ako sa Siukoy. Happy birthday advance sa linggo. See you, see you soon, Sunday. So, yun, so yun, patuloy natin yung ating intro. Ah, kung bago ka pa lamang sa aking channel ay huwag kalimutan na mag-subscribe para lagi po tayong updated sa ating mga video. At sana sa laging sumusubaybay at susubaybay pa sa aking mga upload ay maraming maraming salamat sa inyo. At unang-una sa lahat ay ang ating Panginoon at lagi niya tayong binibigyan ng pagkakataon at sa mga ating uh, kalaka, kal kalusugan.
Wala kami barya.
Maraming maraming salamat po. So yun.
Ate Bern! Bantayan mo si Tris dyan, ha?
O, kanta na.
Ate Bern!
Bibidyo okay kami guys.
Iwan mo yan.
So yun, manood kayo, sali kayo, samahan nyo kami. Umagang umaga, anong oras pa lang? Alas otso, alas otso trenta pa lang.
Iwan mo yan na rin, ah.
Mauna na kayo.
So yun, ikot muna ako doon. Tingnan ko yung mga ano, ayan yung dagat guys. Ayan.
Laki lang ako maganda.
Tayo, dagat. Nak!
Walang barya. Kaya, dapat pala hindi ko inano yung mga pera ko.
Hindi nakatap.
Susi doon kay mama.
Kaya,
Ang mga hator, nandito na naman.
Tawag. Yun. Tayo dito sa ating ano. Dati guys, ito ang liit nito. Hanggang doon. Flat lang yan dati. Flat lang dati yan. Ngayon ang laki na. Dito naging naging bundok dito. Yan dati doon nakapwesto doon sa gilid. So yan nandiyan na. So ang layo na ng ano. Ang layo ng paliguan. Mga ano na, dati ten meters lang, ngayon nasa ano na, mga twenty meters. twenty mahigit. So yun. Kantahan na tayo. Naku, nawala pa yata yung connection.
Ano man.
Maraming huli.
Ba't may dala ka niyan?
Napare ka? May huli.
Hindi ako lumalabas.
Ay, hindi ka lalabas. Bakit?
Gagawang bangka.
Ah. Ay, oo nga pala, no. Nakabara yung bangka niya.
Parang, oh, yung kay Baog pala eh.
Buksan.
Bakit yan? Ha?
Wala yung jack. Jack sa T V.
Andiyan ba sa loob?
No, pinasok yan eh.
Ah, ay papasok. Paano mo rin misasalpak din yun kung, kung, kung wala, wala dito?
Pinasok yan.
Kami kanta na ako.
Ayun.
Hmm.
Ayun, oh.
Yung?
Pinasok yun.
Baka mali yan ko lang.
Kasi pagka uh, nasa labas yun, masisira pa.
Pan.
Mahugot pa.
Dito mo lang dito.
Bago yata yung ampli mo ate.
Ilusot mo dito, bebe.
Yan, bago raw yung amplifier nito. Ayan. Ayon sa taas.
Ground yan, ground.
Yan. Kapapagawa lang kasi nasira.
Ka nga dyan, wala ka na maalam dyan.
Nasira yung ano. <clears throat> Nasira yung amplifier dati.
Ay, no. Ano yan sa ground?
Ground. Oo.
Ganyan! Bumalik ka doon.
May kuryente pa naman.
Wala. Na, nakasaksak na to.
Wala. Oo nga, pinatay ko nga lang.
Ano daw, ano daw?
Doon ka kay Labito. Ikaw maghanap ka ng kanta mo?
Alam ko yung mga kanta ko. Nakapundok sa utak ko yun.
Wala tayong ano, Papa?
Coins.
Mama na pa riya.
Adi, bilangin nyo yung kanta nyo. Ala, wala.
Bilangin!
Bilangin nyo, ilagay nyo dito. Ilista nyo na lang dito.
Ano ate? Ako, ako una.
Ako na po. Ako mauna. Hello.
Ay, yung mga boses pala ka.
May boyfriend ako. Ayan na si Kagawad. Ballpen ba? Ballpen. Ah.
Wala kang ballpen?
Lista nyo na lang para ilang ano.
Ballpen ba?
Mm-hmm. Wala, wala tayong ano.
Oh, ayan ang boyfriend ko.
Bilangan nyo yun, ilista niyo mga kanta niyo yan.
Ang effect.
Isa, apat.
Magaan na eh, no?
Oh, lagyan niya. Isa. Oh, lagay mo, family. <laughs> Ano, utang yan ah, utang.
Family extra niya yung boses pala.
Mamaya, mali yan ah.
Sunod-sunod.
Yan kay mama. Mama, bilangin mo muna isa-isa muna.
Isa lang, isa-isa lang.
Ah, daya mo ah. <laughs> Si ate na maghuhulog.
Yun guys, mag-start na tayo ng musical video. Okay, dito tayo, tayo sa tabing dagat. So yun, dami nila guys. Ayan. Yoo!
Kuya, kaya pag
Yoo!
pag ano, panalo sa amin ng kandidato kasi marami kami.
Kaway kaway. Yun, thank you. Thank you.
Kaya ang kandidato siya,
Ayun, tinamaan ako gabi ah.
Ay,
Ngayon, nag-inom.
hala. Masama yan.
Saan ka nag-inom?
Mama, wag mong damihan yun
Ay, bihira na ako mag-inom oh.
Ngayon?
sa'yo.
Yan na gabi.
Ay, kala mo. Tama na yan. Tama na yan, bawat.
Siya tayo.
ako magbabayad ng kanta.
Nagawa ko.
Hindi mo muna lalahatin mamaya ka.
O, tingnan, tumaba ka ngayon. Nagkapisngi ka eh.
Bumababa ako.
<laughs> Oo.
Hinawat. Hinawat si mama magana.
Masama ugali ng mga anak ko.
Dapat ako una para pangit muna bago paganda-paganda.
Susunod ko na yan dyan.
O maga lang.
Kahit naga.
Pangit muna bago paganda-paganda yung
Mag maga lang sa ano, sa alak.
Alak.
Kaya din na, iyang ko alak eh.
Ha?
Iyang ko alak.
May, sarap ano eh, bilog.
Masarap ang alak gabi-gabi.
Bilog.
Red Horse, malakas makapagpataba.
May bilog ba doon? Kina, sa inyo? Wala?
Ay, at ang hirap.
Hey!
Ano, siya tayo?
Nahirapan. Oh, yan na.